Welcome guys to my channel. Good morning guys. Pag-uusapan natin ngayon ay paano nga ba ang tamang pagpupruning ng puno. Ayan guys, sasagutin natin yun guys. Paano nga ba ang tamang pagpupruning ng puno? Ayan guys, ang tamang pagpupruning ng puno guys, depende sa depende sa lugar kung saan nakatanim yung puno. Ayan guys, katulad nito, yung punong ipapakita ko sa inyo, open area ito, nakatanim ito sa open area na malakas ang hangin. Ayan guys, oh, open area to, ayan oh. Walang mga harang. Ayan. Open na open yan, kaya ano siya sa hangin. Ayan guys, oh. Itong puno na to guys, ano to, mulabi. Mulabi ito. Ayan oh, tingnan nyo, may brace na siya na kahoy. May ano pa, may tie wire pa para ano, para wag matumba. Pero ano pa rin guys, ano, hindi pa rin siya safe. Kaya ginawa natin, pinupruning natin siya ng ano. Dati itong puno na to, napakaganda nito tingnan. Kala mo Christmas tree. Ang ganda nito guys, ang lago to. Eh naano natin kasi nung mga nakaraang bagyo, ano, eh, hinahampas siya ng malalakas na hangin, eh, delikado. Kaya ang ginawa natin guys, ano, pinupruningan natin siya. Ayan guys, tingnan na yung itsura niya. Ayan oh. Ayan oh. Dapat guys, ano, ano niyo siya, tanggalin niyo yung mga ano, mga sangang maliliit sa loob. Gawin mo siya guys na ano, maliwanag. Tapos yung mga hindi mo na kailangang sanga, tanggalin niyo na guys. Mamili ka lang ng sanga na ano, na dapat mong palakihin. Ayan guys, oh, tingnan niyo. Ayan. Ang purpose kasi na yun guys, ano, para yung hangin labas-pasok, tuloy-tuloy siya, hindi siya ano, hindi siya maharangan ng puno. Ayun guys, oh. Kaya ano na siya ngayon, matibay na siya ngayon na kahit malakas ang hangin, hindi na siya kayang patumbay ng bagyo. Ayun guys, oh. Pag nag-pruning kayo guys, ganyan ninyo. Di bali na yung ano, di bali na yung pangit tingnan. Anhin naman yung maganda kung kaya naman siyang patumbahin. Ayun guys, oh. Tingnan nyo. Ayan oh.
Ano siya, maliwanag yung loob. Tinanggal natin yung mga sangang ano, mga maliliit. Para nga naman yung hangin, labas-pasok, hindi siya kayang tumbahin. Kung tutusin guys, sa ibang lugar na hindi mahangin, pag ganitong puno na ganito na siya kalaki, pwede na yan kahit wala nang brace. Pwede na yan. Kaso dito sa lugar na to guys, hindi pwede. Kasi napakalakas ng hangin. Kaya ang tamang pagpo-pruning talaga guys, nagdepende yan sa lugar kung saan ka. Ayan guys, oh. Sana guys, may natutunan kayo sa video ito. Huwag kalimutan guys mag-subscribe sa channel ko. Thank you for watching.